May hawak ka na. Ganyan lang, ah, ganyan lang, ganyan lang. Pero baka naman kasi, pag sa pamamahala, slow lang sa pamamahala. Kasi baka biglang,
Ate G, baka walang magbabaw. Walang magbabaw. Walang magbabaw. Okay na?
Okay. Ay, ano ba?
Nasa na.
Ilan po kayo?
Ay, hindi pwede.
Sarap ng hangin. Kay lami ng hangin. Kay lami ng hangin. Wala, mga gwapo.
<laughs> Sana nga po malamig, kaso ang init.
<laughs> Doon, oh, subsob, sinubsob ko mukha ko doon. Lumamig.
Tapos, yung holding area, may mag-a-assist po sa inyo, doon po sa parang covered po na yan sa labas. And then, yung mga magpe-perform, dapat magkakalapit na po kayo para pag hinanap po kayo.